Hello mga ka-idol, welcome po sa aking channel. Ang ituturo ko sa inyo mga ka-idol kung paano balikan o makita ang dati mong binuburang apps or ina-install na apps sa cellphone. Ngayon mga ka-idol, ito po yung dahilan kung bakit po naglalag yung cellphone nyo po. Kasi po uh, hindi na po nabubura yung apps nyo po kahit ilang taon na po yun mga ka-idol, makikita nyo po dun kung saan po siya nakatago po. Ngayon mga ka-idol, kailangan nyo siyang burahin kasi po para po maiwasan yung lag yung cellphone nyo po. Ngayon mga ka-idol, ang gagawin na po natin, susundin niyo po yung gagawin ko po. Ngayon po, pupunta na po tayo sa uh, sa mismong Play Store mga ka-idol. Doon mo siya makikita po. Back mo lang siya, then hanapin mo lang po Play Store mga ka-idol. Pagkatapos nandito na sa Play Store mga ka-idol, nakita niyo po yung profile ko po sa gilid mga ka-idol. Pipindutin niyo lang po yun mga ka-idol. Pag once na nandito tayo mga ka-idol, ang gagawin mo lang mga ka-idol, ang isusunod niyo lang po, ito pong uh, manage app device po. Manage apps and device. Ito po yung mga ka-idol. Ito po yung mga ka-idol kung bakit po naglalag yung mga cellphone nyo po or na yung M B ng cellphone nyo po mga ka-idol, kinukuha niya rin po. Ang gagawin lang po mga ka-idol, kala nyo po nabubura na siya pero hindi nyo pala nabubura po. Ang isusunod nyo ito mga ka-idol, dito na po tayo sa manage app and device po, na-open nyo na po. Ang susunod nyo po mga ka-idol, ito pong manage po. Itong manage. Pagkatapos mga ka-idol, nandito na po tayo. Ito po yung mga naka-install po na uh, mga apps mga ka-idol ngayon po. Ngayon mga ka-idol, ang ipapakita ko naman sa inyo kung saan po yung naka-install na po sa inyo. Yung binubura nyo na po, yung uninstall na po mga ka-idol. Kumbaga mga ka-idol, nakabura na po pero nandito pa rin sa cellphone nyo. Ito mga ka-idol, papakita ko sa inyo. Ang susunod mga ka-idol, yung install installed po. Yan. Pagkatapos mga ka-idol, ito mga ka-idol. Itong not installed mga idol, nandito po siya makikita mga idol. Isusunod nyo siya mga idol, pindutin nyo lang po. Lalabas mga idol. Boom! Ito mga idol. Ito yung sinasabi nyo mga idol. Ito yung binura nyo na po na kahit ilang taon ito mga idol, kahit ilang years na po nakalipas. Or ito po yung mga idol. Ito. Scroll down lang. Napakarami yan mga idol. Kung cellphone nyo mga idol, kung dati pa, kung luma po talaga yan, makikita nyo po, scroll down mo yun mga idol. Nandun po yung lahat po. Yung ah, dati nyo pong apps na hindi po nakabura. Kaya po ito po dahilan mga idol na naglalag yung cellphone nyo po. Ang gagawin lang po mga idol, itong box po, pindutin nyo lang po. I-check mo lang siya mga idol. Then i-check mo lang siya lahat po. Kung ayaw mo siyang ano, lahat, burahin mo siya lahat mga idol para maging cleared po siya po. Burahin mo siya pababa, ubusin mo talaga siya mga idol para maiwasan natin yung lag. Tsaka itakaw space din. Makikita nyo po yung X sa gilid mga idol, yun po yung delete mga idol. Makikita dito po siya madidelete. Pindutin nyo lang po.
Then, pagkatapos mga ka-idol, i-remove mo na siya po. Ayun mga ka-idol. Ito kagandahan mga ka-idol, twenty-three apps na remove nyo siya. Kung yung siya sa cellphone nyo po, kung luma na po mga ka-idol, makikita nyo mga ka-idol, kahit ilang taon na po yun mga ka-idol, mabubura nyo po, tsaka maiwasan nyo po yung lag ng cellphone nyo po. Ayun. Ito lang po masabi ko mga ka-idol. So nakita nyo po yung kung paano ko siya ginawa. Napakabilis mga ka-idol para iwas lag tsaka space ng, uh, M B ng cellphone nyo po mga ka-idol. In case may i-download pa kayo, talagang ano mga ka-idol, may space pa po na M B po. Ah, ganito na po mga ka-idol, mga ka-idol, sa mga bago po mga ka-idol, pa-subscribe na rin po sa YouTube channel ko po mga ka-idol, tsaka po pa-like na rin po sa YouTube, uh, channel ko po mga ka-idol. Mga ka-idol, meron pa po akong ibang video na pwede nyo pong, uh, i-open yung channel ko po. Ah, baka po makatulong po sa inyo about sa mga messenger mga ka-idol. Meron pa po akong mga tutorial po na iba po na pwede pong makita nyo. I-click nyo po yung channel ko, then titingnan nyo na po yung videos ko po mga ka-idol. Maraming salamat mga ka-idol. God bless po.